Hinagis nga ni Duday lahat ng barya niya dito. Tapos eto, ang galing Duday oh. Eto namang si Olaf, sumisipat-sipat pa. Ayun, grabe naman kumain yung bata na to oh. At ayun na nga, nag-aya na naman si Duday na magpinak kasi may gusto daw siyang gawin doon sa Pinak. At ito ay maglaro sa peryaan. So ayan, makikita niyo sila Duday at si Olaf ay naghahagis-hagis na nga ng barya. Dito nga ay muntik na siyang manalo. Tingnan niyo, ayun no, kaso sumayad, sayang. Talaga nga namang hindi sila makachamba guys. Ayun no, wala nang barya. Kaya nanghingi na naman siya. Binigyan ko lang siya ng konting barya para makalipat na kami ng next na laruan. Tapos sabi ko sa kanya, ihagis na niya lahat eh. Tingnan niyo gagawin niya guys ha. Hagis mo na be. Ayun o, uy. Ayun, wala pa rin napanalunan. Talo pa rin, sawi. <laughs> Ayun o, malungkot oh. Next naman nilang lalaroan ni Olaf is etong babalibagin nila yung mga lata dyan pag bato nila at napatumba nila. Eh di may premyo sila. Eto, medyo magaling dito si Duday kasi ang una niyang pukulo. Uy, ang galing nga. Apat nang napukol. Ayun, si Olaf po, hindi pa tinamaan. Si Olaf. Oh, no? Ano na nangyari? Ayun oh, Duday, wala. <laughs> Ay, naku po. Ay, talo na naman. Ayun, wala na si Olaf. Si Duday meron pa isa. Ayan na. Oy, ang layo naman ng be. Pero dahil nakapagpatumba si Duday ng apat, ayun, meron siyang dato puti na toyo. De, joke lang. Meron siya nito, yung bracelet na yan. Ayun oh, ayun, tuturo niya yung bracelet na blue. Yan daw ang gusto niya, kaya ayan, binigay siya ni Kuya. Ayun oh, at least may napanalunan, may isa na. Pagkatapos nga nila magbalibag-balibag ng mga lata doon, eh dito naman sila sa magbabalibag ulit sila ng bola. Pero kailangan lang naman nila dito ang gawin ay ma-shoot sa mga may premyo. May mga nakalistang premyo sa bawat butas guys. So kailangan nilang ma-shoot dyan. Ayan. Nakashoot nga si Duday at si Olaf dito ng tig-isa, kaya ayan, meron silang premyo tig-isa din. Ito yung kay Olaf guys. Ayan o, keychain. Tapos si Duday tuwang-tuwa kasi ayan, dalawa ni kanya. At ang next naman ay ito rin, isushoot lang din nila itong bilog na to sa mga nakatayo-tayong parang cone na yan. Ito si Olaf dito, tumututok pa. Ayun, hindi na shoot. Nagulat nga ako dito guys kasi sa isang kunting na nyo, ayun o, tatlo yung na-shoot ni Duday. Kaya sigurado may premyo na naman ang mga bata. Ayan, ito na ipipiliin niya yung parang panda na yan. Ayun o, nakakatatlo na siya. Aba, lupit ah. At syempre, pagkatapos sila magpagod, eh kakain naman kami. So ayan, naglalakad-lakad na kami para makapili ng aming kakainin. At shoutout nga pala sa mga kids na nakakilala sa amin. Dito na nga kami umorder na makakain sa Siomai to go. Kapatid ko nga pala yung nagtitinda dito, kaya kapag nagpunta kayo sa Pinak, eh bumili na kayo siomai dito. Bumili din nga kami ng tinatawag na
Hotdog.
<laughs> You know, grabe naman sumuboy bata na to. Tikman na nga din natin yung siomai na to. Ayun, masarap yung siomai guys. Lasa siyang siomai. At ayan, ayun, nilantakan ni Duday ang malaking cheesy sausage na to. Syempre, hindi tayo papahuli. Ayun, no, tayo din. Ang sarap pa. Talaga namang cheesy sausage. Si Olaf naman dito ay bumili ng candy. Yung parang, di ko alam ang tawag dito, parang gummy ba to na hindi. Ayun, ang pahaba, yung matamis na maasim na candy. Ayun, oy, galing nga. Tapos si Duday dito nainggit at magmamagic daw siya.
Tingnan natin ang kanyang magic. So ayan, meron daw, meron, tas mawawala. Malamang kinain mo, mawawala talaga yan. Siyempre, hindi mawawala ang ating pangmalakasan drinks, ang Mood Lip. So pag nakita niyo yung Mood Lip guys, alam niyo na, dito na kayo bumili. Ayun o, na-try ko nga mag-shake, shake, shake dito ng kanilang ano, lemon. Ayun, ito yung favorite ko guys, yung blueberry Yakult to eh. Di ko alam, basta tinuturo ko na lang to. Alam na nila yung lagi ko in-order dito. Ayun, oh, mekos, mekos. Oh, shake, shake, shake lang kami ni Duday dito guys, di ba? Basic. At ayun na nga, ready to serve. So ayan, isasalin na sa aking cup. Ayun, no, oh, apaw na apaw guys. So, pagkatapos nga niyan, eh, may nagbigay kay Duday nung parang singsing na binigay ng mga nagpapicture sa kanya kanina. Ayun, no. Shoutout sa inyo. Thank you so much sa inyong regalo. Ayun yung singsing, oh, ha. Pakaangas. At hanggang dito na lang ang ating vlog na ito. Kung umabot ka dito, like, follow, comment, share, lahat gawin mo na. Thank you so much for watching. Bye-bye. Peace!